Paghampas pa lang ng ikatlong kampana ng simbahan ng San Miguel de Arcangel, nag-uunahan ng kumislap ang mga flash ng cellphone ng mga bisitang nakabihis ng seda at barong. Ang pulang karpet ay nalatagan ng puting rosas at sa dulo ng pasilyo, nakapila ang entourage ng mga De Villar, pamilyang kilala sa real estate empire sa buong Luzon. Sabik na sabik si Senyora Leticia, ang konsorte ng patriarka, na makita ang kaisa-isang anak niyang si Adrian na magsabi ng oo kay Cassandra, anak ng senador. Ngunit sa labas ng arkong kahoy, habang umaalog pa ang alingawngaw ng Ave Maria, nakatayo si Aling Nena, 57 taong gulang, nakaitim na sapin sa paa, banayad ang yabang ng mantika sa tumatanda niyang blusa. Kumakatok siya sa alauna ng puso, ngunit mas malakas ang busina ng guard na si SS Sergeant Abner. "Nay, private event po. Bawal po ang hindi nakaimbitahan." Itinaas nito ang palad, parang pader. "Anak ko po ang ikakasal," umiyak na pakiusap ni Nena. Niyukuan pa ang nakasarang pinto. Tagos hanggang kisame ang boses niya ang pinipigilan. "Pakisabi kay Adrian, nandito si nanay."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Pero imbis na kaawaan, sinuklian siya ng pagtawa ng ilang abay na dumaan. <laughs> "Nay, baka nagkakamali kayo ng simbahan. Hindi bagay dito ang damit niyo," bulong chismis ng isa, sabay himas sa kwelyo ng sutlang baro. Umagos ang hiya sa kulubot na pisngi ni Nena. Hawak niya sa isang kamay ang maliit na pulang supot, loob ay hikaw na peke, isang kabibe at litrato ng batang si Adrian na may diperensya sa baga ng 5 taong gulang pa lamang. Sa loob, nagsisimula ng mag-orden ang organo. Lumakad ang pari papuntang altar. Sa gitna ng pagtingkad ng chandeliers, nakapamaywang si Senyora Leticia, tinatapik sa balikat ang anak. "Anak, huwag kang maduduwag, ito na ang susi sa Senado." Ngumiti si Adrian, ngunit kita sa kislot ng panga ang kaba. Sa gilid, nakatingin ang matandang may hawak ng trust fund folder, si Attorney Balmores. Sa bawat himig ng nota, humihigpit ang sinturon ng damdamin ni Adrian dahil sa kabila ng mamahaling tuxedo, bakas sa alaala niya ang isang babaeng naglalako ng lugaw hating gabi para mabigyan siya ng pang-nebulizer. Ngunit hindi iyon alam ng karamihan. 2 linggo bago ang kasal, kinausap ng Senyora Leticia si Adrian. "Sa araw ng kasal, huwag nating hayaang dumalo si, alam mo na, dahil baka mapahiya tayo." Pinilit ng ina na maglabas ng statement na umalis na ng probinsya si Aling Nena matapos nilang ipagtanim ng utang na loob ang mga doktor na tumulong noon. Iniluwa na lamang ni Adrian ang isang malamig na "Opo" dahil ang katapat noon ay hakbang sa fame at paghihinto sa panghihimasok ng negosyo ng ibang tycoon.
Ngunit ngayong humampas ang oras ng katotohanan, parang humahabol ang tibok ng dangal niya. Sa labas, pinalilibutan na si Nena ng mga usisero. May nagvideo, may nang-uudyok umalis. Kadalasan ay tumatawa sila, ngunit nang simuklab ang ikatlong hikbi ng ina, napansin ng sakristan ang pangyayari at palihim na lumapit kay Adrian sa loob. "Sir, may umiiyak pong babae sa labas. Sinabi pong nanay ninyo." Gustong mapahiyaw ng binata pero nagkunwaring kalmado. "Pakisabi kay Mama na ayusin yan." Halos sabay na dumating si Senyora Leticia sa likuran, sinunggaban ang sakristan. "Ako na," sabay harap kay Adrian, bulong panganib. "Huwag mong sirain ang pangalan natin ngayon."
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Pumangitna na ang pare. "Mga minamahal, tumayo po tayo para sa nobya." Tumugtog ang bridal march. Kumislap ang luha ni Cassandra sa velo, kumapit siya sa bisig ni Adrian. Humakbang sila papasok sa altar, pero bago umabot sa gitna, sumiklab ang sigaw ng bata sa likod ng simbahan. "Pahinto nyo! Pahinto nyo muna!" Lahat napalingon. Naroon si Carlo, 14, naging tagapag-alaga ng bulaklak at sa kanyang likod, nagsusumiksik si Aling Nena, hinahatak ng guard na si Abner. "Parang awa ninyo, isang minuto lang," pagsusumamo ng ina. Nagkagulo ang guests, humighik ang ilan, ngunit mas malakas ang kutob ng iba.
"Hindi pwede," singhal ni Senyora Leticia, tinuturo si Nena. "Sino nagpahintulot dito?" Tuluyan tumulo ang luha ng babae. "Hihingi lang po ako ng patawad sa anak ko, ma'am." Tiningnan ni Cassandra si Adrian, kita sa mata ang tanong, "Totoo ba?" Hindi nakasagot ang binata. Nanigas sa mga tuhod niya, naalala ang bawat hugas ng sugat niya noong binugbog ng kalaro. Bawat paglalaba ng ina hanggang biyak ang kuko para lang mapakain siya ng lugaw. Umalingawngaw sa isip niya ang gabing umuwi siyang umiiyak dahil tinukso siyang amoy lugaw. Niyakap siya ni nanay, sabay sabing, "Pag yumaman ka, huwag kang bubura ng utang na yan." Ngayon nasa altar siya, nakatali sa pangako ng yaman at kapangyarihan, pero hiwain man ng diamante ang puso, dugo pa rin ang tutulo. Humakbang si Adrian palapit sa ina. "Ma, patawad." Ngunit agad siyang hinarang ni Senyora. "Adrian," singhal sabay sabing, "kapag lumapit ka, lagot sa akin ang trust fund mo." Tumitig siya sa ina, tumingin sa bridal bouquet at saka iniluhod ang isang tuhod sa marmol. Hinarap ang buong kongregasyon. "Patawarin niyo ako.
Huminga ng malalim. Binuka ang bibig. "Ang babaeng pinagtabuyan ninyo. Siya ang nagpakahirap para madala ako rito. Kung ikahihiya niyo siya, ihihiya niyo ang pagkatao ko." Tumayo ang pari. Bahagyang inangat ang kamay. Parang bendisyon pero tila pahinto ng drama. Ngunit bago ka makapagsalita, lumakad ang isang matandang lalaking nakasaklay sa tabi ng choir loft, si Mang Mateo, dating kapatas sa construction site ni De Villar. "Huwag kayong magulat," sigaw niya, "pero ako ang saksi. Si Aling Nena mismo ang nagtustos ng 2 taon ng pagsusulit ni Adrian noong nagkasakit ang negosyo ninyo sa zoning issue. Siya ang nagdala ng sopas namin sa barracks. Siya ang nagbenta ng upuan sa palengke para may pamasahe ang batang yan." Dinukot nito mula sa bulsa ang resibo, may pangalan ni Nena bilang donor sa scholarship fund ng kabataang mahihirap, mismong fund na ginamit ng pamilya de Villar para pumogi sa media. Nag-ingay ang flash ng kamera ng press, sumirit ang takot sa mukha ni Senyora Leticia. Pangalawang pumutok ang bomba nang biglang magsalita si Attorney Balmores. "May isa pa po." Inilabas niya ang envelope. "Adrian, hindi mo alam, pero nung ipinasa ng lola mo sa akin ang share sa kumpanya, may liham siyang iniwan. Huwag kalimutang ilagay sa pangalan ni Adrian ang kinita ng Hacienda Alona. Kung maipasa yon, ibalik sa babaeng nag-aruga sa kanya mula sanggol." Ang babaeng tinutukoy niya, siya yun. Tinuro si Aling Nena. Natigilan ang lahat. Kumirot ang mukha ni Leticia. Yung titulo." Ngunit nakaharap na si attorney kay Nena. "Inay, sa inyo pala dapat mapunta ang 30% share ng kumpanya ipinasa ng yumaong nating Don Ernesto dahil kayo ang nagligtas ng anak niya nang mahulog sa balon noong bata pa." Napaluhod si Nena. Nagtagpo ang luha at pawis. Hindi niya akalain may sinanglang tadhana para maibalik ang dignidad. Kinuha niya ang pulang supot, inilabas ang lumang hikaw at litrato, iniabot kay Adrian. "Ito lang ang puhunan ko noon," hihikbi niya. "Pero ikaw na ang puhunan ko ngayon." Yumuko si Adrian, humalik sa kamay ng ina. Naghiyawan ang ilang bisitang naantig. Hawak ni Cassandra ang kanyang belo at napapaluha. Lumapit at niyakap si Nena. "Tita, pasensya po. Kayo po ang mauna sa misang ito," sabi niya sabay alok ng bouquet. Walang nagawa si Senyora Leticia kundi humakbang pabalik, hawak ng baga ng hiya. Tahimik siyang dinala ni attorney sa gilid, tila nalusaw ang kolorete ng kapangyarihan. Umakyat si Nena sa altar, bitbit ng anak. "Parehong parte ng buhay ko, kayo at ang pangarap ko. Hindi pwedeng mawala kahit alin." Sumang-ayon ang nobya. Tumango ang pari at muling tumunog ang organo. Ngunit ngayon, masalimuot na huni ng pagkakasundo, hindi ng kayabangan.
Natuloy ang seremonya at sa mismong sandaling inilagay ni Adrian ang singsing kay Cassandra, hinawak niya rin ang kamay ni Nena at inisuot dito ang hikaw na peke mula sa pulang supot. Tanda na kahit milyon ang halaga ng diamante, hinding-hindi matutumbasan ang pagod, luha at piso-pisong ipon na binuo ng inang itinaboy saglit, ngunit sa huli ay hinatak pabalik ng katotohanan. Sa huling salitang, "Maaari mo nang halikan ang nobya mo," unang humalik si Adrian sa noo ni Nena at sa unang pagkakataon mula't sapul, sabay humiyaw sa galak ang mga kampana ng San Miguel, hindi bilang hudyat ng formal na kasal lamang, kundi bilang pag-amin kung ang puso'y marunong tumanaw, kahit gaano kasingkita ng tarangkahan ng kayamanan, guguhit pa rin ang landas palabas, papunta sa tanging pintuan kung saan nagsimula ang lahat, ang dibdib ng isang ina.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!